Meron po tayong malalakas na mga pag-ulan. Mas mag-intensify pa yung lakas nito.
Nasa labing siyam hanggang dalawampung bagyo kada taon ang pumapasok sa Philippine Area of Responsibility at ang iba dito ay nasa Super Typhoon category at direktang tumatama sa kalupaan ng bansa.
Bilang an archipelagic country and uh, geographically located tayo from the east, no, ay yung Pacific uh, Ocean kung saan diyan galing ang mga bagyo. Ito yung dapat paghandaan natin.
Ihahatid namin sa inyo ang mga kritikal at hindi matatawarang papel na ginagampanan ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA sa pagbibigay ng babala sa publiko at kilalanin natin ang mga forecaster na bumabalangkas ng mga weather report.